Magandang araw sa iyo. Salamat sa pag-share mo nitong mga material. Ngayon, ah, sabay nating sisiringin itong ano, napakahalagang usapin. Paano ba natin um, matutukoy at mahuhubog yung mga susunod na leader? Yung galing mismo sa ating komunidad? Ang pag-uusapan natin ay based nga dito sa mga ideya mula sa Shepherds in the Making, Identifying and Equipping Leaders, lalo na sa konteksto ng simbahan. Alam mo, parang madalas nating makita to, di ba? Isang grupo o isang komunidad na ang sigla-sigla kasi merong isang ah, napakahusay na founder o tagapagsalita.
Oo, yung parang star player.
Yon nga. Pero naisip mo ba ano kayang nangyayari pag bigla siyang nawala?
Ah, yun. Parang biglang ano, nanghihina ang lahat, di ba?
Oo, ito yung sinasagi dito na parang isang krisis na madalas hindi napapansin, yung kakulangan sa paghahanda ng mga leader na ano, taga roon mismo, yung mga local leaders.
Eksakto. At ang layunin natin dito, hindi lang i-report yung nabasa mo. Gusto nating himayin talaga. Ba't ba um, critical na magkaroon ng mga leader na galing mismo sa komunidad?
Oo nga, bakit sila importante?
At base dito sa mga material mo, paano nga ba sila matutukoy at uh, higit sa lahat, mahuhubog ng maayos? Kasi hindi lang to tungkol sa, alam mo yan, pagpapatakbo lang ng organisasyon.
May mas malalim pa.
Oo, tungkol ito sa pagpapatibay ng pundasyon para sa hinarap, para tuloy-tuloy.
Okay, okay. Sige, umpisan na nating himayin to. At alam mo, may isang kwento dito na, grabe, tumatak talaga sa akin si Tiberius.
Ah, si Tiberius. Naalala ko yan.
Sinasabi kasing hindi siya yung ah, magaling magsalita sa harap, no? Hindi siya yung parang bida.
Hindi yung pang-entablado.
Oo. Pero siya yung, ano, kilala ang pangalan ng mga bata sa lugar nila. Alam niya kung sino yung biyudang may utang pa. Tapos, kaya niyang tumulong mag-ayos ng bubong na tumutulo.
Yung mga simpleng bagay pero importante sa araw-araw.
Exactly. Ordinaryong tao, pero um, malapit sa tao. Nung umalis yung sikat na mangangaral, si Tiberius daw yung tumayo.
Anong sinabi niya?
Sabi niya lang, kailangan nating tandaan ang mga sinabi niya at magtulungan tayong isabuhay yun. Ganun lang. Simpleng tao, pero may puso para sa community. Dito pa lang parang may nakikita ka ng pattern, di ba? Yung pag-asa sa tinatawag dito na ah, itinerant brilliance, yung husay na dumaraan lang.
Oo, yung galing sa labas, tapos aalis din.
O kaya sa isang karismatikong founder. Sinasabi nga dito na ito raw ay isang fragile model, isang marupok na sistema.
Marupok nga. Kasi kapag nawala yung bida, madalas kasunod na yung... ah, tama, tama ka.
Panghina.
Ito yung tinatawag na ano, charisma dependency, pagsandal sa charisma. O kaya founder dependency, yung pagdepende lagi sa nagtatag.
Paano mo yun ipapaliwanag?
Isipin mo na lang, parang ang buong bigat ng bahay nakapatong sa isang haligi lang.
Ah, okay.
Isang poste lang.
Oo.
Eh pag inalis mo yung poste na yon, anong mangyayari?
Babagsak?
Babagsak. O kaya kung ang lakas ay laging galing sa labas, hindi talaga tumitibay yung pundasyon sa loob, di ba?
Oh. Makes sense.
Isa pang panganib dito, kung hindi ka nagpaparami ng leader, yung ilan na nandyan, sila yung sasalo ng lahat ng trabaho.
Lahat na lang?
Oo, ang resulta, sobrang pagod.
Mm-mm.
Yung tinatawag na burnout, pagkaubos, at uh, unti-unting paghina o atrophy ng buong komunidad. Parang katawan na hindi nagagamit lahat ng parte, manghihina yung mga napapabayaan.
At dito na nga pumapasok yung kahalagahan ng mga tulad ni Tiberius, mga leader na galing mismo sa loob.
Sila yung kailangan.
Sila kasi yung may tinatawag ditong contextual wisdom. Hindi lang sila basta may alam, alam nila yung kwento ng lugar, yung dunong na angkop doon.
Kabisado nila.
Oo, kabisado nila ang kultura, ang lengguwahe, yung mga pamilya, yung mga di nasusulat na patakaran, yung mga ugnayan.
Lahat yun. Mahalaga yun.
Sila yung nagbibigay ng katatagan o stability kasi hindi sila basta-basta aalis, nandun lang sila.
True, hindi tayo.
Sila rin ang nagbibigay ng social credibility, mas pinagkakatiwalaan sila ng mga tao kasi, alam mo yun, isa sila sa atin.
Netiwala na agad.
At higit sa lahat, sila yung mas natural na makakapagtaguyod ng kultura ng ano, pagpaparami o multiplication, yung paghubog pa ng ibang leader.
At alam mo, hindi naman to bagong konsepto. Malalim ang ugat nito sa mga kasulatan, lalo na sa Biblia.
Sa Biblia mismo.
Oo, yung pagiging pastol o shepherd, hindi lang to basta isang uh, magandang paghahalintulad o metapora lang.
Hindi lang figure of speech.
Hindi. Sinasabi dito na ito ay woven into Scripture's understanding of God, leaders, and the people. Parang nakahabi na talaga, kasama na sa tela ng pagkaunawa tungkol sa Diyos, sa mga pinuno at sa mga tao.
Oo nga eh, naalala ko yung nabasa natin sa Awit twenty-three, ang Panginoon ang aking pastol.
Hmm.
Yung imahe ng Diyos na nag-aalaga, nagbibigay ng pangangailangan, nagpapanatag.
Yung maalaga.
Tapos, kabaligtaran naman yung nasa Ezekiel thirty-four, di ba? Kung saan uh, pinagalitan yung mga pabayang pastol na pinabayaan yung kawan.
Oh, matindi yun.
Malinaw na ang modelo ng pamumuno na tinuturo ay yung pagiging mapag-aruga, mapagkahilinga, at laging present. Si God mismo yung template.
At syempre, si Jesus na tinawag ang sarili na mabuting pastor sa Juan Chante.
Ang mabuting pastor.
Ano bang ginagawa ng mabuting pastor ayon kay Jesus? Mm. Una, kilala niya ang kanyang mga tupa.
"I know my sheep," sabi niya.
Kilala niya personally.
Hindi lang niya sila pinapastulan mula sa malayo. Inaakay niya sila, pinoprotektahan, at handa siyang um, ibigay ang buhay niya para sa kanila.
Grabe yung commitment.
Oo, ang pamumuno pala ayon dito ay malalim na relasyonal. Kailangan ng presensya at puno ng sakripisyo. Ito yung direktang kabaliktaran ng tinatawag na managerial technocracy.
Teka, managerial technocracy. Medyo malalim pakinggan yun. Ano ba ang ibig sabihin niyan?
Magandang tanong yan. Isipin mo yung pagpapatakbo ng isang bagay na parang, ano, purely business lang.
Ah, parang kumpanya lang.
Oo, puro sistema, proseso, sukatan ng performance, efficiency, yun ang focus. Walang masama sa pagiging organized, syempre.
Kailangan din yun.
Pero kung ito lang ang basihan ng pamumuno sa isang komunidad na dapat ay puno ng relasyon at pagmamalasakit, eh nagiging malamig, nawawala yung puso.
Parang numero na lang yung mga tao.
Parang ganun nga, tinitingnan mo sila bilang numero lang sa spreadsheet, hindi bilang mga individual na may pangangailangan, pangarap at problema. Yun yung managerial technocracy na kinokontra ng imahe ng pastol.
Ah, okay. Mas malinaw na ngayon. Kaya pala yung mga apostol, ang naging pamamaraan nila sa pagpapalaganap, hindi lang basta magtayo ng simbahan tapos iwan na.
Hindi hit and run.
Hindi. Nagpadala sila ng mga tao tulad ni na Titus at Timothy para manatili doon, mag-disciple, maghubog ng mga lokal na leader.
Tama, para may maiwan na magpapatuloy.
Ang turo nila, yung apprenticeship, pag-aaral sa tabi ng isang mentor.
Pagmamentor.
At napansin mo ba sa mga requirements para sa mga leader sa First Timothy three at Titus one, hindi diplomas o galing sa public speaking ang inuna?
Hindi yun ang una sa listahan.
Ano ang binigyang diin? Karakter muna, yung pagkatao nila bago yung kakayahan. Which brings us sa sunod na tanong, paano nga ba makikita itong mga potensyal na leader na ito? Itong mga shepherds in the making?
Oo nga, paano sila hahanapin?
Sabi nga dito, ang parang mantra ay character before curriculum. Pagkatao muna bago yung mga pinag-aralan.
Mas mahalaga ang pagkatao kaysa sa mga natapos na kurso o seminar. Hindi yung ganda ng resume o galing sa entablado ang unang tinitingnan.
So ano yung mga katangiang hinahanap?
Binabanggit dito ang repentant humility, yung pagpapakumbaba na may kasamang pagsisisi kapag nagkakamali, hindi yung nagmamatigas.
Marunong umamin ng mali.
Oo, kasama rin ang katapatan, pagpipigil sa sarili, self-control, at yung tinatawag na household rule, yung maayos na pamamahala sa sariling tahanan at pamilya.
Bakit kaya uh, mahalaga yung pamilya dito?
Magandang punto. Sinasabi kasi na ito raw ang Laboratorio of Pastoral Skills, parang laboratorio ng kasanayang pampastoral.
Laboratorio, parang science experiment lang.
Yeah, paano yon?
Parang ganun nga, pero sa mas malalim na paraan. Kasi sa loob ng pamilya nasusubok at nahahasa yung mga kakayahan na kailangan ng isang pastol.
Ah, dun unang na-practice.
Oo, dito ka natututong magmahal ng walang kondisyon, mamuno ng may pag-unawa, magpatawad kahit mahirap at magtama o magdisiplina ng may pagmamahal.
<laughs> Yung mahihirap na bagay. Oo. Kung sa sarili niyang pamilya, hindi niya maipakita ang mga ito, eh paano pa kaya sa mas malaking komunidad, di ba? Kaya tinitingnan ito bilang isang mahalagang palatandaan.
Makes sense. Makes sense. At bukod sa karakter at pamilya, mahalaga rin daw yung tinatawag na relational embeddedness.
Ano naman to? Relational embeddedness.
Ito yung um, pagiging parte talaga ng komunidad. Yung nakaugat ka na dun. Kilala ba nila ang mga tao?
Hindi lang pangalan kundi yung kwento nila.
Oo, nakikiramay ba sila sa nagdadalamhati? Nakikisaya sa mga tagumpay? Marunong ba silang makipag-usap at ah, makinig sa kwento ng iba?
Yung talagang present sila.
Kailangan daw ng long-term presence and visibility. Yung matagal na siyang nandiyan at nakikita ng mga tao. Hindi yung parang kabute na bigla na lang sumulpot.
O yung sikat nga pero hindi naman mahagilap ng ordinaryong tao.
Tama. Ito yung tulad ni Tiberius, di ba? Hindi siya yung sikat na bisita, pero siya yung kilala ang pangalan ng mga bata, alam ang problema sa bubong. Yan ang embeddedness.
Gets ko na. Okay. Ano pa?
Kasama na rin dyan yung doctrinal competence, yung sapat na kaalaman sa doktrina.
Kailangan ba maging theologian?
Hindi naman daw kailangan kasing galing ng isang theologian, pero kailangan may sapat na kaalaman at pagkaunawa sa mga pangunahing turo para makapagbigay gabay ng tama at maprotektahan ang komunidad mula sa mga maling katuruan, hindi lang para mangaral, kundi para magpastol talaga.
Para saan? Ah, para sa protection din.
Oo, at syempre yung pastoral skill set mismo, yung mga practical na kakayahan.
Ano yung mga yon? Examples?
Marunong makinig ng may empatiya, magaling magpayo, kayang mamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan at iba pa.
Yung mga pang-araw-araw na kailangan sa pag-aalaga ng tao?
Tama, dagdag pa yung nabanggit na nating contextual wisdom at saka yung multiplicative capacity, yung kakayahan at ah, pagnanais na maghubog pa ng ibang leader.
Ah, hindi niya sinosolo. Gusto niyang magparami pa.
Yun nga, hindi niya sinusolo ang kaalaman o posisyon. So kung may makita na tayong mga taong may ganitong potensyal, ano na ang susunod? Paano sila huhubugin? Mukhang base dito sa nabasa natin, hindi sapat yung ipadala lang sila sa seminar or workshop.
Tumpak. Hindi lang classroom training. Ang puso raw talaga ng proseso ay apprenticeship.
Apprenticeship, yung pagme-mentor.
Oo. Ano ba ang apprenticeship?
Ito yung pagkatuto sa pamamagitan ng aktwal na paggawa, kasama ang isang mas may karanasan, yung side-by-side forming yung tawagin.
Ah, sabay sa trabaho mismo?
Oo, hindi lang teorya, kundi praktika na may gabay.
Parang O J T on the job training pero mas malalim, tama ba?
Oo, parang ganon. Pero mas personal at uh, holistic. Hindi lang skills ang tinututukan, kundi pati character at puso. May mga phases pa nga ito ayon sa material.
Ano yung mga phases?
Nagsisimula sa discovery and discernment. Ito yung panahon ng pag-oobserbaha sa mga potential na leader. Tapos, iimbitahan sila na sumama muna sa mga simpleng gawain, yung tinatawag na fellowship rhythm.
Fellowship rhythm. Ano yun? Pagsunod lang?
Simpleng pagsama lang sa mga ginagawa ng mentor. Halimbawa, o sama ka sa akin, dalaw tayo sa may sakit. O kaya, samahan mo kong mamalengke para sa community pantry.
Ah, obserba muna.
Oo, obserbahan mo lang muna kung paano ako makipag-usap, paano ako magdesisyon, walang pressure, pagsama lang muna.
Okay, tapos niyan?
Pagkatapos niyan, papasok na sa incubation. Dito na magbibigay ng maliliit at specific na gawain, pero laging may supervision at feedback.
May gabay pa rin?
Oo, halimbawa, okay, subukan mong ikaw naman ang mag-lead ng opening prayer sa susunod nating meeting. Maliit lang, pero may responsibilidad na.
Tapos, pagkatapos ng incubation, anong kasunod?
Susunod ang competency development. Dito na pumapasok yung mas structured na training.
Dito na yung mga seminar?
Pwedeng mga modular trainings, workshops, o pagbibigay ng project na siya na ang mamamahala. Pero may regular check-in pa rin. Dito hinahasa yung mga specific skills na kailangan.
Okay, pag-develop ng kakayahan. Tapos yung huli,
At ang huling yugto ay ang commissioning. Ito na yung formal na pagkilala ng komunidad sa kanya bilang leader at pagbibigay sa kanya ng mas malaking responsibilidad at otoridad.
yung parang graduation?
Medyo. Pero hindi ito biglaan, kundi isang proseso ng unti-unting pagtitiwala at paghahanda. Hindi minamadali.
Wow, ang detalyado pala nung proseso. May mga binigay pa ngang sample activities dito, mga field tasks, sabi nila.
Ano yung mga yon?
Tulad ng regular na pagbisita sa mga miyembro, pagsubok na magturo sa maliliit na grupo, paglilingkod sa mga nangangailangan. Yung mga aktual na gawain talaga.
Ah, yung ginagawa ng pastol.
Oo, meron ding conflict roleplay para mahasa sa pag-ayos ng gulo. Storytelling assignment para mapalalim ang empathy o pakikiramay.
Interesting yung role play.
At pati paggawa ng Accountability Covenant, isang kasunduan tungkol sa pananagutan nila sa isa't isa.
Para malinaw ang expectations.
Mahalaga yon, malinaw na usapan.
Gusto ko rin yung ideya ng microtasks, maliit, specific at nasusukat na gawain na unti-unting nagpapatibay ng kumpiyansa at kakayahan.
Parang sa gym, no? Nagsisimula ka sa magaan na buhat, hindi agad yung pinakamabigat, unti-unti.
Ganun nga, build up.
At isang napakahalagang punto dito ay ang pag-angkop sa kultura. Kailangan ng cultural translation, pagsasalin sa kultura.
Ano ibig sabihin nun?
Hindi ibig sabihin na kukopyahin mo lahat ng pamamaraan mula sa ibang bansa o kultura. Ang mahalaga ay makuha mo yung diwa o prinsipyo.
Yung principle?
Oo, yung prinsipyo. Tapos isabuhay ito sa paraang natural at angkop sa sarili nating kultura. Halimbawa, yung konsepto ng hospitality o pagiging mapagpatuloy.
Ah, iba sa Pilipinas.
Ibang itsura niyan sa Pilipinas, di ba? Madalas kasama ang buong pamilya, mas communal tayo kumpara sa ibang kultura na mas individualistic.
Tama.
O yung household rule, yung pamamahala sa tahanan. Sa konteksto natin, baka hindi lang ito tungkol sa immediate family. Baka kasama pati ugnayan sa mga kamag-anak, sa buong angkan.
Malawak ang pamilya dito.
Oo, kailangang isalin yung prinsipyo sa ating konteksto, hindi basta kopya lang.
Pati nga raw sa paraan ng pagtuturo, dapat angkop para sa mga tinatawag na oral cultures kung saan mas laganap ang pagkukwento at pakikinig kaysa pagbabasa.
Mas maraming nakikinig kaysa nagbabasa.
Ganon, mas epektibo raw ang paggamit ng mga kwento, salawikain, awit o drama sa pagtuturo ng mga prinsipyo, hindi puro lecture lang.
Mas matatak sa kanila yon. Oo, napaka-importante niyan. Ang paghubog ay dapat laging nakaugat sa realidad ng komunidad na pinaglilingkuran.
Okay, so hinuhubog na sila. Pero paano natin malalaman kung talagang umuunlad na sila? Paano to susukatin? Hindi naman siguro ito parang exam na may grades, di ba?
Tama ka, hindi ito parang exam. Sinasabi dito na ang pagsukat ay dapat nakatuon sa pag-unlad at paghubog, hindi sa pagbibigay ng grado o parusa.
Development ang focus.
Oo, at hindi lang daw numero ang tinitingnan. May mga tinatawag na relational indicators, mga palatandaang pangrelasyon.
Halimbawa.
Halimbawa, dumadalas ba ang kanyang pagbisita at pakikipag-ugnayan sa mga tao? May mga nasusubaybayan ba siyang mga sitwasyon o alitan na naayos niya? Ganon.
Okay, ano pa?
Pangalawa, may competency indicators, mga palatandaan ng kakayahan. Nadadagdagan ba ang kumpiyansa at kakayahan niya?
Paano yun makikita?
Halimbawa, dati takot siyang magsalita sa harap, ngayon kaya na niyang mag-lead ng isang maliit na Bible study sa loob ng twenty minutes. O kaya nakakayanan na ba niyang mamuno sa gitna ng isang maliit na krisis?
Ah, yung pag-level up ng skills. Meron pa.
Meron pa, character indicators, mga palatandaan ng character.
Ito yung pinakamahalaga pero siguro pinakamahirap sukatin.
Oo nga, paano yon?
Nakikita ba ang patuloy na paglago sa pagpapakumbaba? Paano niya hinahawak ang pera o resources na ipinagkakatiwala sa kanya? May integridad ba siya?
Yung mga hindi laging nakikita agad.
Tama. At pang-apat, multiplication, yung pagpaparami. Mayroon na ba siyang sariling mga apprentice na ginagabayan din? Nagpaparami ba siya? Hindi lang nagpapalaki ng sariling pangalan.
Ah, tinitignan din kung nagtuturo na siya sa iba.
Oo. At ang pagsukat na ito, mas epektibo kung ginagawa sa loob ng isang mapagkalingang community, kung saan ang feedback ay para sa ikabubuti, hindi para sa paninira.
Malinaw at kasabay ng paghubog at pagsukat, may mga babala rin dito, mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Ano-ano ba yon? Nabanggit mo na yung burnout kanina?
Oo, burnout. Isa pa, iwasan daw ang clericalism. Ito yung pagtrato sa mga leader na parang sila ay isang special class, parang mas mataas, na hiwalay sa ordinaryong tao.
Nawawala yung pagiging kasama ng kawan?
Tama. Pangalawa, credentialism. Yung sobrang pagpapahalaga sa mga diploma, titulo o seminar na na-attendan kaysa sa aktwal na bunga ng kanilang pamumuno at karakter.
Mas importante yung papel kesa sa tao at gawa.
Parang ganon. May iba pa.
Nabanggit din yung nepotism, pagpapabor sa kamag-anak o kaibigan.
Oo, yun. Yung pagbibigay ng pabor o posisyon sa mga kamag-anak o kaibigan lang kahit hindi sila kwalipikado. At isang mahalagang paalala, huwag baliwalain ang potensyal ng mga babae o yung mga nasa marginalized sectors, yung mga madalas hindi nabibigyan ng boses.
Dapat kasama lahat.
Oo, dapat inklusibo ang pagtingin sa potensyal na leader.
At yung planter dependency na nabanggit mo kanina, yung pagiging dependent sa nagtanim o founder, paano maiiwasan yun?
Yes, isa itong malaking bitag. Ang solusyon daw dito, mula pa lang sa simula, dapat may intensyon na ang founder o planter na mag-invest agad, mag-invest sa pagtukoy at paghubog ng mga lokal na leader.
Agad-agad.
Oo, hindi dapat solohin ang pamumuno. Mas maganda kung bubuo agad ng isang leadership team, isang grupo ng mga leader na magtutulungan.
Hindi solo flight.
Tama. At dapat may malinaw na plano kung paano at kailan isasalin ang otoridad sa mga lokal na leader na ito. Hindi dapat maghintay na manghina na yung founder bago ito pag-usapan. Dapat planned.
Para maging matatag ang lahat ng ito, mukhang kailangan din ng ano, maayos na estruktura para sa pamamahala at pananagutan, yung governance and accountability.
Oo, critical yan. Iminumungkahi dito ang konsepto ng shared leadership o plural eldership, pinagsasaluhang pamumuno.
Ano yon? Hindi lang isa ang boss.
Hindi lang iisang tao ang may hawak ng pinakamataas na otoridad.
Kundi isang grupo ng mga leader o elders na sama-samang nagdedesisyon. Mas maganda raw kung may rotasyon pa o term limits, takdang panahon lang sa pwesto.
Para saan yung term limits?
Para maiwasan yung personality-driven governance. Yung pamamahala na nakadepende na lang sa isang tao, sa personalidad niya, para hindi maging one-man show.
Ah, okay. Bukod sa shared leadership, ano pa ang makakatulong para sa accountability?
Mahalaga rin daw yung public commissioning na nabanggit natin, yung formal na pagtatalaga sa kanila sa harap ng komunidad.
Yung parang panunumpa sa harap ng lahat.
Oo, nagbibigay ito ng legitimacy at nagpapaalala sa lahat ng kanilang responsibilidad, pati yung pagkakaroon ng malinaw na kasunduan o covenants.
Mga kasunduan. Tungkol saan?
Mga kasunduan na nagsasaad kung ano ang inaasahan sa mga leader at ano ang proseso kung sakaling kailangan silang ituwid o disiplinahin. Hindi ito dapat tinatago, malinaw dapat.
Para alam ng lahat.
Dagdag pa dyan ang regular na public review, kung saan ang komunidad ay maaaring magbigay ng feedback sa mga leader at pagkakaroon ng peer accountability groups, mga grupo ng kapwa leader.
Ano ginagawa nila doon?
Regular silang nagkikita para magkamustahan, magdasalan, at maging tapat sa isa't isa tungkol sa kanilang mga hamon at tagumpay. Yung tulungan talaga.
At sa huli, paano dapat tingnan ng otoridad na ito? Kasi usapang leader eh.
Dito nagiging malinaw yung ano, theological na pundasyon. Ang otoridad sa kontekstong ito ay dapat laging nakikita bilang paglilingkod, service, hindi pangingibabaw.
Paglilingkod.
Naalala mo ba yung sinabi ni Jesus sa Mark ten forty-two to forty-five? Yung mga pinuno ng mga hentil daw ay naghahari-harian. Pero sa kanyang mga tagasunod, ang sinumang nagnanais na maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo.
Baliktad pala. Greatness is service.
Oo, ang pamumuno ay sakripisyo, hindi dominasyon. Ito yung teolohiya na direktang lumalaban dun sa charismatic idolatry, yung parang pagsamba na sa leader dahil sa karisma niya, at sa managerial technocracy na napag-usapan natin kanina. Ang puso nito ay paglilingkod talaga.
Grabe, ang lalim ng pinag-usapan natin mula dito sa mga material. Para sa akin, ah, ang pinakatumimo ay yung ideya na ang tunay na lakas at katatagan ng isang komunidad.
Ano yon?
Hindi pala talaga nakasalalay sa isang nagniningning na bituin o sa isang magaling na tagapagsalita na galing sa labas.
Hindi sa superstar?
Oo, nasa mga tahimik na pastor pala ito na hinubog mula mismo sa loob ng komunidad. Yung mga tulad ni Tiberius, mas mahalaga pala ang karakter kaysa karisma. Mas matimbang ang presensya at relasyon kaysa sa mga programa lang.
At yung proseso ng paghubog sa kanila, hindi pala ito magic o, alam mo na, instant.
Ito ay isang intentional, pinag-iisipang proseso ng apprenticeship.
Yung pagme-mentor.
Oo, yung matiyagang pagmamasid, pagsasanay na may gabay, pagbibigay ng tapat pero mapagmahal na feedback at unti-unting pagbibigay ng tiwala na may kasamang pananagutan. Isa itong long game, kumbaga.
Hindi madali yan.
Hindi pang isang quarter lang, nangangailangan ito ng pasyensya at commitment. At ang pagpaparami ng leader, hindi lang pala ito isang magandang estratehiya para lumago ang grupo.
Hindi lang technique.
Hindi lang, kundi isang tungkulin na nakaugat sa mismong teolohiya ng pagpapastor, theological duty.
So, um, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig ngayon? Kung iisipin mong mabuti itong mga prinsipyong napag-usapan natin.
Ano kaya ang application nito?
Yung pagkilala sa potensyal na hindi laging halata, yung pagbibigay diin sa karakter at integridad, yung pag-aalaga sa pamamagitan ng mentorship o apprenticeship, yung pagbibigay ng paunti-unting responsibilidad para lumako ang kumpiyansa.
Oo, hindi ba't ang mga prinsipyong ito ay may aplikasyon din sa labas ng simbahan? Pwede rin sa ibang area?
Saan pa kaya?
Halimbawa, sa iyong trabaho, paano ka makakatulong mahubog ang mga kasama mo na may potensyal? Sa iyong pamilya, paano mo magagabayan ang mga nakababata?
Maging sa komunidad natin, sa barangay.
Oo, sa iyong barangay o lokal na komunidad, paano ka makikibahagi sa pagtukoy at pagsuporta sa mga susunod na leader? Kaya, isang tanong na iiwan namin sa iyo para pag-isipan.
Ano yun?
Saan o paano mo pa maaaring isabuhay ang sining ng paghubog ng mga shepherds in the making sa iyong paligid gamit ang mga prinsipyong napag-usapan natin mula sa iyong mga sources? Ano kaya ang isang maliit, konkretong hakbang na maaari mong gawin simula ngayon?